Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa bagay na pag-uusapan natin ang mga tips para maging super sweet sa'yo ang isang lalaki. At kung handa na kailangan na po tayo at muli, be inspired! At ang unang tips mga ka-inspired para maging super sweet sa'yo ang isang lalaki, magpa-sexy. Yan ang unang tips ko sa inyo mga ka-inspired upang ang boyfriend mo o asawa mong lalaki maging super sweet sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, ang mga kalalakihan ay mas lalo nagiging sweet at talagang romantic sa partner nilang babae kapag yung babae talaga mang nagpapasexy o nagiging sexy, nagiging kaakit-akit. Kaya gawin mong kaakit-akit palagi ang sarili mo. Mag-improve ka, ka-inspired. Mag-exercise, mag-workout o mag-gym. Diba? Kaya nga naman yung iba sa inyo eh. Yung iba sa inyo, karamihan sa inyo, mga tamad. Yung iba sa inyo ah, sana hindi ka ganon na ikaw na nanonood sa akin ngayon. Sana hindi ka tulad nila na masyado kang batugan sa pag-aalaga ng sarili mo. Alam nyo mga ka-inspired, kung tamad ka mag-alaga ng sarili mo, siguradong maapektuhan yan ka-inspired ang attraction ng lalaking mahal mo o partner mo. Maaari siyang manamlay sa'yo, manlamig sa'yo, mawala ng gana. At kapag nangyari yun, maaari siyang humina sa tukso at maakit sa iba. Talaga namang ka-inspired, kung ayaw mo mangyari yon at ayaw mo magkaroon ka-inspired ng pagkakataon ng talaga namang masama na pumasok sa utak at puso niya at maakit siya ng iba, matukso siya ng ibang babae, eh alagaan mong sarili mo ka-inspired. Bago pa mahuli ang lahat at bago pa ka-inspired mangyari ang bagay na yon. Bagay na marami nang sumira sa maraming relasyon. Ang tukso sapagkat yung partner nila, imbis na maging kaakit-akit ay nagiging worse. Sapagkat dati talaga naman sobrang ganda at napaka-sexy, pero nung tumagal na sila sapagkat alam ng babae na sobrang mahal na mahal siya ng lalaki, ay naging kampante na, naging pabaya na. Kaya naman ka-inspired, kahit anong mangyari, kahit tumagal na kayo, magkaedad na kayo, sabihin pa nating maganda ka pa ngayon, sobrang mahal ka niya. Huwag ka masyadong kampante sapagkat walang permanente sa mundo. At lahat ng bagay inspired ay may limitasyon. Palaging sabihin nating maging sigurado ka sa lahat ng bagay. Tulad sa sarili mo, sa inyong relasyon, dapat palagi ka nagpapasexy upang lalaking mahal mo ay sa'yo lang maakit at laging maging super sweet ka inspired. Pangalawang tips mga inspired para maging super sweet sa iyo ang lalaki, maging supportive. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam nyo, sa isang mga pinakadahilan kung bakit ang isang lalaki mas lalong nai-inlove sa partner nila, sapagkat yung girlfriend nila o miss nila ay napaka-supportive sa kanila. Alam nyo, ang sa mga pinaka nakaka-turn off, pinakadahilan kung bakit nagagalit o naiinis o nanalamlay, nawawala ng gana ng boyfriend o mister, sapagkat yung babae, yung imbis na suportahan siya, yung pa ang kumukontra, yun pa ang nagbubunganga, yun pa ang nagsalita, nagpaparinig at nagsalita ng negative sa kanya. Imbis na palak- palakasin ang spirit niya, bigyan siya ng motivation, eh talaga mang nawawalan tuloy siya ng gana dahil sa'yo, yung iba sa inyo. Kaya naman maging supportive ka sa mis- mister mo o sa boyfriend mo upang siya ay maging super sweet sa'yo. Sapagkat magiging super sweet sa'yo yan kapag siya ay laging magaan ang loob sa'yo dahil palagi mo siya sinusuportahan.
At dahil doon, mas lalo kanyang mamahalin. Magiging maligaya ka din naman ka-inspired, lalo kapag wala siyang ginagawang masama, eh maging supportive ka upang lalaki ay hindi mainis sa'yo, hindi kayo mag-away, at siya ay maging malambing sa'yo dahil hindi ka sakit sa ulo at hindi ka kontrapelo ka-inspired. Pangatlong tips mga ka-inspired para maging super sweet sa iyo ang isang lalaki, dapat marunong ka rin magpakipot. Yung pangatlo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, yan sa mga sikreto eh. Bagay na tips ko sa inyo ngayon upang isang lalaki ay talagang maging super sweet sa'yo. Alam nyo, huwag kang easy to get para makaranas ka naman ng panunuyo ng lalaki. At syempre, kapag ang lalaki nanunuyo, magiging super sweet sa'yo yan. Talaga naman ka-inspired, kahit pa sabihin natin uh, hindi ka lang basta nagtatampo, sabihin natin sa lahat ng bagay, let's say, uh, meron siyang hinihiling sa'yo o sabihin natin nare-request sa'yo, lalo na kung hindi man ito biro, medyo mabigat ito para sa inyong relasyon, dapat medyo magpakipot ka, di ba? At di laging todo bigay sa lahat ng bagay. Talaga naman dapat marunong ka rin magtimbang kung karapat dapat pang gawin, kung rapat dapat ba siyang pagbigyan, kung dapat mo ba itong gawin, kung dapat ba siyang sundin, at kung makakatulong ba ito sa inyo. Talaga naman ka-inspired, dapat matalino ka rin bilang isang babae sa partner mo upang di rin lumaki ang ulo niya at talaga namang hindi siya maging talaga namang ka-inspired, take advantage sa'yo. Hindi ka niya tingnan bilang easy to get. Dapat marunong ka ka-inspired na mag-isip at tumanggi sa mga bagay na alam mong hindi naman makakatulong sa inyo, sa mga bagay na makakaabuso sa kanya sa'yo, bagay na talaga man totoo upang isang lalaki maging super sweet sa'yo, upang siya ay gumawa ng paraan upang suyuin ka. Matuto ka magpakipot sa maraming bagay upang lalaki talaga mang mag-effort sa'yo. Makaranas ka ka-inspired ng super sweet talaga mang effort niya sa'yo ka-inspired. Pang-apat na tips mga ka-inspired para maging super sweet sa'yo ang lalaking mahal mo is huwag maging bossy. Pang-apat ka-inspired na sikreto at tips ko sa inyo upang ang isang lalaki ay siguradong maging malambing sa'yo. Sapagkat paano siya magiging malambing sa'yo kung napaka-bossy mo? Isa sa mga bagay na ayaw na ayaw na ayaw na makalakihan sa isang babae. Yung babae na laging feeling boss, siya lagi ang gustong masunod, siya lagi ang tama. Wala na siyang, yung lalaki wala nang ginawang tama, lagi na lang mali. Gusto ng babae, siya lagi ang masunod. Huwag kang ganyan ka-inspired. Sa inyong relasyon na lalaki, dapat ang leader. Dapat siya ang pinaka-boss, hindi ikaw. Talaga man kung magiging ganyan ka, ang isang lalaki talaga namang paano magiging malambing sa'yo kung ganyan ka. Pero kung magiging feminine ka, talaga namang ka-inspired matututo ka magpasakop sa partner mo, ang isang lalaki magiging masaya sa'yo at magiging malambing sa'yo sapagkat ganun ka ka-inspired. Naman naman tips mga expert para maging super sweet sa'yo ang isang lalaki, medyo dalas sa pagsabi ng I love you. Malamang inspired. Inspired, bakit naman ganun? Medyo dalas ang pagsabi ng I love you. Medyo lang naman. Hindi ko naman sinabing sobra-sobra. Medyo lang. Huwag ka din kasi magkukulang, dapat sapat lang. Alam nyo, dapat di rin kayo nagkukulang sa pagsasabi ng I love you. Huwag lang sobra. Huwag lang sobra. Kasi kung magiging ganyan ka, sigurado ang isang lalaki ay matatamisan sa'yo. Dahil doon ka-inspired, masasanay din siya maging malambing sa'yo.
Diba? Alam nyo, yung mga kalalakihan, lalo yung mga lalaking hindi showy, yung mga lalaking hindi showy, kailangan lang nila, ano eh, maging malambing ka lang din sa kanila eh. Kasi hindi na nga siya showy, hindi ka pa malambing, di ba? Hindi na siya showy, tapos hindi ka rin nag-e-effort para mag- maging sweet. Di mas lalo, wala kayong pakiramdaman masyado niyan. Walang masyadong kilusan yan, walang masyadong lambingan yan. Pero sanayin mo siya sa pamamagitan ng ikaw mangunguna. Wala siya yung pinili mo, hindi siya masyadong showy, di ba? Sa mga bagay, sa iba pang bagay kay inspired, kung magsasabi ka rin madalas o medyo madalas ng I love you or I miss you, ang lalaki talaga mang sabihin natin matutuwa din at magiging maligaya. Bagay na talaga namang at uh, talaga namang magdudulot sa kanya upang mag-effort din sa'yo. Magsabi rin ng I love you palagi at mag-effort pa ng ibang bagay para maging masaya ka. Talaga namang ka-inspired, pero pag ang babae wala man lang katamis-tamis, wala man lang kalambing-lambing sa katawan, bagay na hindi rin showy yung babae sa kanya, paano na lang inyong relasyon? Napaka-boring yung dalawa pagka ganyan kayo. Ka-inspired, dapat matuto ka rin maglambing sa partner mo. Maging sweet ka rin, magsabi ka rin I love you sa kanya. Upang ang isang lalaki magkaroon din ng lakas ng loob at kapal ng mukha lagi mag I love you sa'yo at maging malambing sa'yo, ka-inspired. Pang-anim tips mga ka-inspired para maging super sweet sa'yo ang isang lalaki. Siguraduhin mong palagi kang mabango, yung pang-anim ka-inspired. Oo, make sure mo yan ka-inspired, dapat palagi kang mabango sapagkat kung hindi mo gagawin yan, eh, talaga namang medyo mababawasan ang lambing sa'yo ng isang lalaki. At kung gusto mo na mas madagdagan pa ang pagiging malambing niya sa'yo, maging super sweet sa'yo, ang lalaking mahal mo, ang boyfriend mo, ang mister mo, talaga namang ka-inspired, dapat lagi kang mabango. Hindi sapat na palagi ka nakaporma, nakaporma ka, ang baho mo naman. Huwag kang ganyan ka-inspired, talaga namang matuto kang magpabango. Gumastos ka sa pabango. O dapat meron kang pabango lagi sa kwarto mo o sa bag mo. Dapat palagi kang mabango, buhok mo, katawan mo, damit mo at hininga mo. Pati na kilikili mo at ano pa naman dyan sa ilalim mo. Talaga namang ka-inspired upang ang lalaki ay maging masaya sa'yo sapagkat ang isang lalaki, ang isang mga sikreto upang yan ay lagi mong maakit at mas lalong ma-inlove sa'yo ang iyong amoy. Talaga namang ka-inspired, hindi lang itsura. Alam niyo, dalawang bagay mas lalong nagpapa-inlove sa mga kalakihan eh. Una, kagandahan mo. Ang mga kalakihan na aakit sa pamamagitan ng kanilang mga mata, ng aming mga mata. Visual creature ka-inspired, at pangalawa ang aming ilong. Talaga man, kaya nga na ba, di ba napakagana namin kumain kapag ang pagkain mukhang mabango? Kaya naman dapat ang isang babae dapat laging mabango upang lagi din siyang ganahan sa'yo, upang isang laki maging malambing sa'yo. At kailanman ka-inspired, palagi siyang andyan upang mag-effort sa'yo at magiging maligaya ka sa simpleng dahilan lagi kang mabango ka-inspired. Pangpitong tips mga ka-inspired para maging super sweet sa'yo ang isang lalaki. Siyempre, maging sweet ka din. Yan pangpito ka-inspired. Yan ang sinasabi ko kanina, dapat maging sweet ka din. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang babae hindi sweet, paano magiging super sweet sa'yo ang isang lalaki? Magiging malambing lang din sa'yo, pero yung kung gusto mo na maging ma- ma-effort talaga, maging romantic, maging super sweet talaga sa'yo, dapat matuto kang maging malambing din sa partner mo. Alam niyo, napapansin ko sa ibang babae, lalo yung mga may edad na, Ewan ko kung anong dahilan nyo, baka dinadahilan nyo, matanda na kayo. Huwag kayong ganyan, walang pinipili ang pag-ibig kahit ano pang edad mo, maging malambing ka sa mister mo o sa boyfriend mo. Kaya inspired, sa isang relasyon, masarap magmahal. Masarap talaga naman magyakapan, maghalikan, talaga naman maglabing-labing, maging malambing ka sa partner mo, sorpre- sorpresahin mo siya paminsan-minsan, magsabi ka sa kanya ng I love you. Talaga naman upang isang lalaki laging maging malambing din sa'yo. Kapag nasanay kayo sa bagay na yan, na palagi kayo naglalambingan sa text man, sa chat or sa call, sa personal man yan, sa loob ng kwarto o sa labas, ang isang lalaki talaga namang magiging super sweet sa'yo, sapagkat ang isang lalaki mas lalong tumatapang kapag mas lalo kanyang minamahal dahil malambing ka. At kapag lalaki na sana na maglambing sa'yo, mas matindi niya maglambing kaysa sa babae. Ka-inspired. Ang unang tips mga ka-inspired para maging super sweet sa'yo ang isang lalaki, matuto ding pumuri sa kanyang pangulo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang isang lalaki ay mas lalong mamahalin ka at mas lalong lalambingin ka kung ikaw ay marunong ding mag-compliment sa kanya o marunong, din, marunong ka din pumuna ng mga magaganda sa kanya. Ang problema sa, sa ibang babae, sa ibang partner na babae dyan, imbis na pumuna ng mga magaganda sa boyfriend o mister nila, ang pinupuna yung mga negatibo, ang pinupuna yung mga pangit sa mister niya, yung pangit sa boyfriend niya, imbis na talaga mang minsan purihin yung partner niya lalaki, ay talaga mang kabaliktaran pang ginagawa at nabubunganga pa, nagiging toxic pa dahilan kung bakit kung minsan iniiwan ka. Naranasan ng iba sa inyo yan. Yung iba sa inyo, napakarami na naging boyfriend. Yung iba sa inyo, nakailang asawa na. Aminin mo, talaga naman yung iba sa inyo ganyan. Dahil na rin sa ugali mo ka-inspired. Huwag kang ganyan, dapat palagi kang positibo sa isip at sa salita sa partner mo. Talaga naman kung lagi kang ganyan, ang isang lalaki mag-, mas lalong mamahalin ka at iibigin ka. Sapagkat ang mga kalaki ay mas lalong nagmamahal sa mga babaeng marunong mag-appreciate sa kanila. Ang mga lalaki mas lalong nagmamahal sa babae kapag yung babae ay palaging positibo sa lahat ng bagay sa kanila. Kaya inspired ang isang lalaki, mas lalo ang iibigin at lalambingin kung maayos kang makipag-usap at makisama sa kanya. Kaya naman ka-inspired sa mga babae yun, sa mga bungangera dyan, at sa laging toxic magsalita dyan, ayusin mo upang di pa huli ang lahat. Kapag iniwan ka, iiyak-iyak ka sigurado. O kung hindi ka man umiyak, sigurado ka-inspired, malulungkot ka kahit papano. At kung ayaw mangyari yun ka-inspired, ayusin mo na ngayon ang ugali mo at pakisama mo sa mister mo o sa boyfriend mo. Kahit hindi pa kayo kasal, kahit, kahit san, bago pa lang kayo, dapat matuto ka na ka-inspired na tumingin din sa mga magagandang ginagawa niya. At ang problema naman ng iba, porket nagkasala yung partner nila sa kanila dati ng babae, o sabihin natin nasaktan sila, o naloko sila, eh hindi na makalimot kung ano na palaging pinagsasabi, kung ano na palaging lumalabas sa bibig. Diba? Hindi na nakikita yung mga magagandang ginagawa ng mister niya. Hindi na, hindi na nakikita yung mga, mga magagandang nagagawa ng boyfriend sa kanya. Nakikita na yung nakaraan. Past is past. Di sana di mo na pinatawad kung puro ka dada dyan at puro ka negatibo dyan. Kaya inspired sa inyo sa mga talagang sikreto. Tips ko sa inyo upang lalaking mahal mo, ang boyfriend mo, ang mister mo, maging, maging, maging malambing sa'yo. Sapagkat paano siya magiging malambing sa'yo kung ikaw hindi ka marunong pumuri sa kanya? Iisipin niya hindi mo siya napapahalagahan.
Iisipin niya hindi mo na-appreciate ang mga ginagawa niya para sa'yo. Iisipin niya palagi siyang kulang para sa'yo. Iisipin niya palaging merong kulang sa mga ginagawa niya. Isipin niya ka-inspired na hindi ka nagagwapuhan sa kanya, na hindi siya magaling para sa'yo. Gusto mo bang mangyari yon? Gusto mo bang hanapin ang, gusto mo bang hanapin ang validation sa ibang babae imbis na sa'yo? Mamaya ka-inspired, mahulog ang loob niyan sa iba, sa ibang babae na nakakita ng mga magagandang katangian niya. Mga ibang babae na talaga naman pumupuri sa kanya. Kaya imbis na iba, ikaw na lang, purihin mo siya ka-inspired. Lalo na kung nagsusumikap naman siya na gawin ang lahat para sa inyong relasyon. Nagsusumikap siya para sa inyong mga anak, sa inyong pamilya. Nagsusumikap siya para sa iyo, para sa future nyo. Ka-inspired, matuto kang pumuri sa kanya, ano man ang itsura niya, ano man ang tinapos niya, ano man ang pinagmulan niya, ano man ang nakaraan niya, ano man ang sitwasyon niyo, ka-inspired. Mahalin mo siya upang mahalin ka din niya. At hindi siya ma-turn off sa'yo, hindi siya maghanap ng iba, at maging super sweet sa'yo ang part ng lalaki, ka-inspired. Inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share rin po upang makatulong din po tayo sa ibang babae at sa mga hindi pa po nakasubscribe. Click nyo na po yung subscribe sa baba at click nyo rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago po ang i-upload dito sa YouTube channel ko. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, message na po sa aking Facebook ay may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo at babasa ng mensahe nyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!